sampung pisong mami plus unli sabaw plus may kasama pang taba. At nagsiserve nga rin pala sila dito ng iba't ibang klaseng ulam sa halagang ten pesos at twenty pesos.
At sobrang
Sobrang dami nga nang kumakain dito sa kanila. Akalain mo eh ten pesos eh may mabibili ka pa rin pala talaga. Kaya nga pagdating ko rito eh napakadami nga nang kumakain.
kaya
At eto nga yung Ciang Ciang Kainan na located nga sa number one hundred Mangostan Road, Malabon City.
Tapos lang skinless. Sa'yo, be.
At ito nga yung sisig nila for only twenty pesos, Bicol twenty pesos, at burger steak na ten pesos. At meron din silang bopis na twenty pesos din. At ito naman yung lahat ng tig ten pesos nila, talagang sobrang dami mong pwedeng pagpilian. At kung may twenty pesos ka nga, eh siguradong makakakain ka na ng masarap dito na meron pang aling sabaw.
Hello po, ako po si Patricia, ang owner po ng Ciang Ciang Kainan. Open po ang Ciang Ciang Kainan is Tuesday to Sunday, tapos six P M to three A M po. Located po siya dito sa Potrero, Malabon City po. Ini-invite ko po kayo na kumain po sa aming kainan, tikman ng aming tagti ten pesos na ulam. Then meron din kaming mga specialty na ulam na sisig, bopis, tsaka Bicol Express. Dan yung binabalikan po nila na ten pesos na mami po.
So yun, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Ciang Ciang Kainan. Dito lang yan sa Malabon. So titikman natin yung mga pagkain nila dito. Ito yung sisig nila dito for only twenty pesos. At ito naman yung Bicol Express nila for twenty pesos din. At etong apat na to is tig ten pesos na ano. At nga pala mga tol, ito yung bestseller nila dito. May taba na din. Tapos syempre, only yung sabaw nila dito mga tol. Ayan.
Andy Mami, ten pesos.
Ayan. Hindi siya only mami, only yung sabaw. Pero pag sinerve sa'yo, marami ng taba. Ayan, for only ten pesos. Saan mo makakita niyan? Dito lang yan sa Ciang Ciang Kainan. Ayan. Tikman natin yung sabaw. Grabe, pwede na. Ha? Pwede na siya sa ten pesos. Tsaka malasa naman siya, di naman siya basta-basta luto lang. Pero ito, good sa goods to. Tikman natin yung noodles. Tapos lagyan natin ng konting taba. Ano? Thank you, Lord. Hmm. Grabe. Okay. Good sa goods to. At tikman naman natin yung in-order natin kanina. Ito ngayon yung in-order natin na tigta ten at tigta twenty. Unahin natin tong sisig. Sabay-sabay na to. Sabay natin sa kanin lahat. Remember? Crunchy rin siya, tsaka hindi siya tinipid. Ngayon. Ah, sobrang sulit niya na rin sa twenty pesos.
At ito naman yung Bicol nila. Sabihin na natin to. Hmm. Opo. Ang sobrang lambot niya talaga. Hmm. At ito naman yung ten pesos nila na burger steak. Mm. Hmm. Grabe, sobrang solid na ito. Kaya sa mga nagtitipid dito sa Malabon, dayuhin nyo na to. Recommendable talaga dito kay Siang Siang Kainan. Let's go!